Yo, what up, what up guys? Good morning sa ating lahat. Another move, another day tayo, no? So, may client tayo. Pick up Manila guys. Going Caloocan North. So, yun. Naikarga na yung item guys. So, konti lang siya kaso di pwedeng sabayan guys. Naka-priority siya guys. Hindi pwedeng sabayan. So, balitaan ko kayo mamaya sa drop guys. So, yun. Good morning sa ating lahat. Ingat sa biyahe guys and God bless you all. Bye bye. So yun, what up guys? Tapos na tayo sa first client natin. Naibaba na rin tong item guys. So waiting tayo sa second. Second booking guys, waiting tayo. Sana meron. Yun lang guys. Bye. So yun, what up, what up, what up guys? So may second client tayo, no? Second booking, no? So pick up dito sa QC going Las Piñas guys. So banata na natin to guys, grind tayo eh. So yun, 1,000 kg siya guys. So tara, update ko kayo sa pick up location kung ano ikakarga. Bye! Yo, what up guys? So, na-drop na natin yung dosing ano, box, no? So, andito tayo ngayon sa Las Piñas. Maghintay tayo ng booking dito kung meron guys. So, yun, time check. 9:41 na guys, PM. So, kung meron dito, sana nga meron pang uwi, no? Yun guys, God bless sa ating lahat. Ingat-ingat tayo. So, yun. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood guys, sa walang sawang panonood. So, thank you. Mabuhay tayong lahat. At kalmado lang tayo everyday dapat guys. Chill lang tayo. So, yun. Good vibes lang tayo guys. And bye.